Kung biglang tumunog ang smoke alarm mo, huwag magpanic, kalma lang at makinig. Ang unang dapat gawin ay huminahon. Kapag nagpanic ka, mahihirapan kang mag-isip ng tama. Sunod, tingnan ang sitwasyon. Kung maliit lang ang apoy, gumamit ng fire extinguisher para patayin ito. Tandaan ang pass pull, aim, squeeze, sweep. Kung malaki na ang apoy o kumakalat na, umalis agad. Huwag na mag-aksaya ng oras sa pagkuha ng mga gamit. Ang kaligtasan mo ang importante. Bago buksan ang kahit anong pinto, hawakan muna ito para malaman kung mainit. Kung mainit, humanap ng ibang daan palabas tulad ng bintana. Yumuko para hindi ka makalanghap ng usok. Kapag nakalabas na, huwag na huwag nang babalik sa loob, kahit anong mangyari. Tumawag sa nine one one kapag nasa ligtas na lugar ka na at hintayin ang mga bumbero. Panghuli, dapat may plano ang pamilya kung sakaling may sunog at praktisin ito palagi. Ang pag-alam sa gagawin ay makakapagligtas ng buhay. Mag-ingat, maging handa at tandaan, mas mahalaga ang buhay mo kaysa sa mga gamit mo.